Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jackie Vlog. For today's video, magbabahagi ako ng pang-protection. Kailangan natin ng pang-protection para makaiwas tayo sa mga negative energies, mga negative vibes, negative elements, at mga evil eyes and psychic attacks ng mga taong naiinggit sa atin. Yung mga akala nating mga kaibigan o mga kamag-anak na merong lihim na galit pala sa atin, na nakakausap natin na bilang kaibigan pero sila pala yung mga may lihim na inggit sa atin. Kaya mainam na gumawa ng mga pang-protection, lalo't negatibo ang dulot ng mga evil eye o mga psychic attacks na yan. Hindi ka talaga pakikilusin niyan. Magiging tamad ka sa buhay para hindi mo maabot yung mga pangarap mo. Bigla ka na lang parang walang gana, wala kang motivation, or kung minsan pa ay bigla kang magkakasakit. Yan yung mga dulot ng mga psychic attacks or evil eye na ipinupukol sa atin ng mga taong may lihim na inggit. Kaya mainam na meron kayong protection amulet para makaiwas kayo sa mga ganyan. Para kahit na anong paninira, kahit na anong inggit o problema na dulot nila sa atin ay hindi kayo matatablan at makakaiwas kayo sa mga negatibong epekto ng mga evil eyes or psychic attack at negative energy. Maganda na gawin ito ngayong araw dahil ang pampaswerteng ito ay itatago mo hanggang November 3. Kaya kung ikaw ay panatiko at mahihilig ka sa mga pampaswerte o mga pangproteksyon o mga ritual na ganito ay panoorin lamang ang video na aking ibabahagi, at kung hindi naman, humanap ka lang ng video na gusto mo. Napakadali lamang ng pamamaraan ng pangproteksyon na ito. Mangangailangan lamang tayo dito ng foil at mangangailangan din tayo dito ng isang butil ng bawang. Sa bawang ay kailangan mong isulat ang triangular shape na nilagyan ng mata para itong anti-evil eye. At saka mo ito bubudburan ng konting asin. Ang dalawang sangkap na ito ay perpekto para ma-absorb ang mga kamalasan, ang mga negative energies at mga inggit o psychic attacks na pinupukol ng mga taong may lihim na inggit sa atin. Ito ang magsisilbing protection mo sa mga yan. Babalutin lang ang bawang at asin ng aluminum foil. Kapag natapos mong balutin, hawakan ito ng iyong dalawang palad at sambitin ang affirmation na aking ilalagay sa screen. Ito na ngayon ang magsisilbing protection amulet mo hanggang November 3.
At itatago mo ito sa iyong wallet o bag at dadalhin mo ito saan ka man magpunta. Dapat bitbit mo palagi ito. Hanggang November 3 lamang ang protection na ito. Pagkatapos ng November 3 ay itapon na ito sa basurahan o ibaon sa lupa. Kaya subukan o gawin ang ganitong pamamaraan ng pang-protection para makaiwas kayo sa kamalasan o mga negative energies o mga evil eye at psychic attacks. At yun lamang po ang video ito. Kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.